Hello buddy, good morning. So what's up mga mananap? So karon ba namin diri sa ano ba sa ano tawag ani sa Tuburan. Na liguanan diri. Kita na ba di mo na ni mga kape ba di oh. Kita mo ni. Mo ni mga kape ba di. Mo ni mga ginahimo. Ginahimong kape pag hilaw. Hilaw pa ni siya, hilaw. Pag mahinog ni siya ba di mo pula ni siya ba di. Maligo mi sa ano ba di sa sige tawag ani diri nget?
Lupa.
Sa pools. Aba naman akong pinakagwapang asawa.
Susi.
Na diri, tara.
Pwede ka dito ka flight yan.
Gani. Oh, maligo mi sa ano ba di sa ano sa suba. Di sa suba anang tubig sa gikan kuweba ba di. Gwapo kay siya. Gikan siya sa kuweba. Tapos dako ang tubig ngit. Dako ang tubig nami.
Nami.
Malaki ang ano ngayon ba di? Malaki nga dako. <laughs> Dako ang tubig sa sapa. So gwapo kay diri no. Nindot kayo, nindot sa laglaagan ba di? Nature kayo. Papo magcamping diri ba overnight. Naligo-ligo ah. Kasabay nimo mga kanding ah. Pag maalanganin pulutan ah. Ah. Apo di ba di nature, mapili mga nature kay kanding imo mga sabay. <laughs> Me. Oh, hi hi sa mga me. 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 Adi ningog. Gapuha diri na oy. Dagko na mo kay mga ano oh. Kaso murag maanod banta sa kusog. Me.
Sabi, ano nga yung
Wow. Malig. Uy, nalagi na tubig supply sila diri oh. Nanay kog tubig diri.
Ha?
Nanay kog tubig gikan sa kuweba.
Baka na guro na tubig.
So nakanindot di ba di? Kay ang tubig diri gikan sa kuweba. So inana diri, no? Nagdala mig tinapay, nagdala mi og kanang ano, coke.
Okay! Oh, ay!
So akong sabay ba di, akong sabay kay akong asawa, akong anak.
Oh, ay naman eh, oh,
Hinay ka kay basig maano. Basig kusog ang tubig ba? Kusog ang tubig basig maanod ka.
Ah! Ah, nakita ay!
Akong sabay. Shout out ba, shout out sa mga ano to dra, followers. Tugnaw na.
Agay!
Ah, lamig! Sarap maligo.
<laughs> Di tayo mo kamuto ba?
So karon, ayo ibasay mo sa nina para kung tugnawon ka. Pwede nimo suoton unya. Bulad to, bulad sa init.
Ah, very agad.
Nice idea man na, nice idea.
Ay, yo.
So kaning tubig ba di? Adto na to unya.
Bakit?
Paingon ni sa kuweba. Dito.
Oh, wow, Fred Baguette.
Adto ni sa kuweba. Oo. Sa kana sa kuweba na siya paingon.
Wow, to get.
Tapos mo ni iyang gawas ba di oh. Nindot nindot kay siya ba di?
Wow, to get.
Oh.
Very nice.
Nindot siya, nindot.
Nindot siya.
Magala ko. Ay ka!
Ayun sa kuweba.
Di ko na!
Hindi raw niya na kana na. Ako siyang ano, ilipot-lipot sa nako. Tanaw na to ba diha? Di ba diha?
Ay! Uy! Say! Say! Say!
Sa dulo ani, diri ang gagawas ang tubig, tapos ang tubig limpyo kay ni siya ang tubig ani kay pwede ni siya mainom kay gikan sa kuweba. Pinakapunuan ni siya ba di? Dara ba di oh. Buyag lang tabi-tabi ba? Ha ba di? Kana siya ba di? Kuweba na siya ba di? Ay nang sulod. Pinakapunuan ni sa tubig ba di? Oh, kusog kayong punuan sa tubig ba di? Tapos gawas diri. Tapos sa pikas, napo dito sa pikas nagsanga sa kuweba gyapon to gikan. Kato. Sa kuweba dat gyapon to gikan ba di? So balik taron na tong kamera ba di ha? Tanaw ninyo na ba di ha? Kana. Kana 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 dira ba di? Gikan na sa kuweba. Balikan na to ha. Gikan dira. Tapos gawas diri. Tapos pikas pod, apo dito. Pikas. Katong siya sa kuweba gyapon to gikan. Gwapo maligo diri ba di?
Agay! Agay!
So try na to maligo. Ah.
Kaya ako video sa inyo maligo ka.
Tara. Oh, videohan kami ni Mama.
Ay,
Asa? Oh. Ato lang ibutang kamera.
Ito pa, paahon ta pa. Paahon ta. Ay, balik pa. Bye. Napilas ko.
Aman. Awa, awa.
Ah, magkay ng bako. Magkay ng bako. Ay, no.
Dito gwapo kay alas 5 na mga segundo. Gwapo mga dako.
Ay! Ay, tubig!
Ano na, shortcut ko.
Ay! Ay!
Ano
Ay!
Ka?
Na!
Ano, hindi ka may good eh. Way na ko shirt karon, way na ni Tani. Dapat ang buhok ko mo. Gusto na ba yung saktan? Ang susi. Susi! Susi nito. Oh. Basta ba?
Meow, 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 meow!
Hulog ni, hulog na ni. Hulog na ni.
Grabe, bago kayo rin!
Agay!
The power of nature!
Pat!
The power of nature!
Dakpa ko pa, dakpa ko, dakpa ko. Dakpa ko pa, dakpa. Ay.
Eh.
Nasa akin.
Una, ana, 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 ana.
Wow! Diba? Agay!
Lolo.
Tapos nagkuha na po ng kuweba sa sulod ba din, nindot po dito sa sulod. Gwapo po siya, dako ang kuweba sa sulod. Tapos pwede po ka maligo dito sa sulod sa kuweba. Ayaw na, mama, ano ko na. Matumbang, bawal okay na, wala naka waterproof ang ano niya, ang mic.
Ay, ikaw, dali. Pablo.
Wow! <laughs> Napakaangas!
Ako video ka papa na.
Alay, duwa tayo ko, mama. Ate, mama.
Ako dalawa, ako video ako.
Ali!
Ako sa dalawa.
Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Ako mag-video.
Kay pamilya kanino.
Ali, battery oh, papa.
Tower. Oh, dra ko. Ay, pasami ang tawag ka.
No one eh?
Wala ka makita. Wala makita. Ito, matulog.
Dito ka, Bi, oh. Dito ka, oh. Dito ka, Bi.
Nakuha ko, dara ko. Kami dara.
Dili daw ka, dito ka.
Ay, nandito kami.
Kamuka.
Ay, ay. Ay, dali.
Kabalo mo ba din? Ano lang ni ba din? Libre ra ni ba din? This is a nature, no? Nature ni siya nga tubig gikan sa kuweba. Walay bayad, libre sa tanang gusto moadto, libre ra ni diri.
Ano? Nalubos ako.
Tapos sa nakanindot kay gikan sa karsada, maadto ra gyapon, mamotor ra gyapon, eh, bili na motor diya adto na diri.
Ah, nalubos ako. Ingat ang galit.
Dool na kay siya ba di? Dire sa Kulaman.
Sakit sa likod.
Grabe ka nindot ang tubig, fresh kayo. Diba po magcamping dire, kauban nimo mga kanding.
Matalawa, matalawa, talawa ako.
Giyat kayo ang bato.
Say hi. Hi.
Say hi.
1, 2, 3, hi.
Ay! Totoo ba?
Totoo ba? Ah, hindi totoo ba na?
<laughs> Totoo ba? Unya na lang, unya na.
Dali, wala ka posisyon. Wala ka posisyon, hindi ko mahulog. Uy, mahulog.
Ah!
May bato na sa ko.
Ah.
Bato, bato, pick.
Ah! Bato, bato.
Bato, bato, pick.
Bato, bato.
Bato, bato, pick. Pa.
Okay. Yun na. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, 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 pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Ay,
Bato, bato, pick! Ikapan, madaog gani! Tama na, ikaw na to, no? Ato, tinapay na to. Wow! Coke ray baon pareho, Coke ray baon!
Tinapay. Kailan mo kuhan? Teka lang. Dito ko yan. Diyo, bahap lang.
Manang builo dayon. Lubog pa man na.
Patay ko na kasi ko. Dala ta ba?
Dala lang tap. Dito lang ta. Balik lang. Balik. Dito ra ta mokaon.
Umiglas na kami.
Coke ang baon, Coke ang baon.
Yeah, dito ay live man eh.
Amo na bata sa una oh. Lang eh. Dako na karon no.
Yeah, gani.
Amo ko no nakabutom.
Ay, ano?
Hayag din no, nang nakabalay di ba?
Naman tayo na bread na pinit
Ano ka diyan eh?
Na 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 na.
Wala yung develop na.
Tubig.
Uy, ako mo dala ko na ko. Nami ko ni bread na.
Rar!
Nami ko ni bread na.
Mas limpyo pa nila kung swimming pool na. Ito, no?
Oh. Yay. So, nanguha tag basura ba di, dala na tong mga basura uban ba di. Ay nana ba di no. Na pakaon na tong basura ba di para limpyo permi ba di ba. Oh, dali basura to ipangipos na to uban basura. So karon ba di pauli naman ni ba di. So didto ra kutob ang ano tos baklay ra kagamay. Okay. Pag abot diri dala na. So, di ba? Nindot kaayo dala na.
Basta na sa yubak sang bag.
Oh. Dala na, dala na. Tapos pasaka na ni paingon sa babaw.